Isang bayang pinagkalooban ng mayamang kalikasan, kultura at tradisyon ang bayan ng Nagcarlan. Nabibilang sa ikatlong antas ng munisipalidad ang bayang ito sa lalawigan ng Laguna na matatagpuan 99 na kilometro mula sa timog ng Maynila. Binubuo ng tatlong urbanidad na barangay at 49 na barangay na rural. May sukat na 11,708 ektarya at may populasyong umaabot ng 57,070 sa kasalukuyan. May pangunahing pananim tulad ng niyog, palay, lansones, kape, saging at sari-saring gulay.
Makikita nila ang mga magagandang tanawin dito. Isa na dyan ay yung ating Twin Bunga Falls na matatagpuan sa Barangay Bunga, no? At kinikilala rin ang bayan ng Nagcarlan bilang isang vegetable bowl ng lalawigan. Maaaring i-consider natin sa buong Pilipinas, isa sa tinaguriang producer ng ating mga produktong gulay at prutas.
Taong 1578 nang unang dumating ang mga Pransiskanong pari na sina Padre Juan de Plasencia at Padre Diego Oropesa sa bayan ng Nagcarlan na noon ay pinamumunuan ng isang datu na si Gat Lakilao.
Nang pumunta rito sa Laguna ang mga Kastila, ay di si Juan de Salcedo ang parang assign dito sa Laguna Lake Region. Ang nakipaglaban, kaya hindi naging madali kay Juan de Salcedo ang pag-conquer o pagsakop sa lugar na ito, ang tawag nga ay sa aklat ay Laguna Lake Region, ay dahil sa pakikipaglaban ni Gat Yantok ng Majayjay at saka ni Gat Lakilaw ng Nagcarlan.
Taong 1578 din nang magsimula ang mga misyonero na ipahayag ang Kristyanismo sa Majayjay at sa paligid bayan nito kasama na ang Nagcarlan. Taong 1583 naman nang dalhin ni Padre Tomas de Miranda ang unang buto ng trigo sa Pilipinas at unang napatanim sa mayabong na lupa ng bayan ng Nagcarlan. Pagkalipas pa ng humigit kumulang isa't kalahating siglo nang magkaroon ng isang malaking simbahan ang bayan na yari sa bato at ladrilyo na nilagyan ng krus sa pamumuno ni Padre Cristobal Torres.
Yung unang simbahan itinayo rito ay nasunog. At pagkaraan noon ay may dumating ditong pare na May malaking pagnanais na makapagtayo ng malaking simbahan. Kung kaya at sa pamamagitan ng pagtutulungan ng taong bayan ay kanilang pinagtulong-tulungan maghakot ng mga pira-pirasong dapi buhat doon sa tinatawag na tipakan na nasa labas lamang ng bayan. At ang mga tao ay nagtulong-tulong, yung isang tipak ay isasalid doon sa isa hanggang makarating dito sa simbahan at maipon.
Sa pagbabagong naganap sa bayan ng Nagcarlan sa pagsapit ng ika-18 siglo ay kasama na ring naipatayo ang ngayon ay isa ng bantog na sementeryo sa buong Pilipinas, ang natatanging libingan sa ilalim ng lupa.
Noong panahong iyon, ang Grand Knight ng Knights of Columbus ay si Dr. Celso Ortiz. Based sa research ni Mr. De Paz, ito daw underground portion ay nagamit na lihim na pulungan ng mga pinuno ng himagsikan dito sa Laguna noong 1896. So, with that, ito ay na-approve na naideklara na isang palatandaang makasaysayan or historical landmark. Nagkaroon kami ng pag-uusap ng mga miyembro ng Choreo Arts Production sa pamumuno ni Ginoong Ex Magcase. After that, nagkaroon kami ng audition ng mga bata na magiging artista sa gagawing play. Ang mga batang ito ay nanggaling sa 8 secondary schools dito sa nasasakupan ng Nagcarlan. Nang mapili na sila, nagpunta kami sa Tipakan, ang lugar na sinasabing pinagkunan ng mga bato at adobe na ginamit sa paggawa ng simbahan at ng Nagcarlan Underground Cemetery. After na kami makagaling sa Tipakan, mga sumunod na araw, every Saturday and Sunday, nagkakaroon kami ng practice.
Bilang choreographer, napakalaking challenge ito para sa akin. Dahil hindi ito pangkaraniwang sayaw lang. Nag-spend kami ng lot of effort para mabuo to. Kailangan ma-express yung emotion nila sa pagbuo ng sayaw. Pero nag-enjoy naman kami dahil na naging maayos at maganda yung performance nila.
Siguro, all in all, kasi yung mismo title natin eh, ano eh, musical play. So, medyo mabigat yung naging part ng music.
Especially doon sa mga batuhan ng dialogue. Hindi siya yung pangkaraniwang ano eh, yung bang pangkaraniwang musical play na basta kumanta ka lang. Kasi may mga eksena na kung saan yung mga emosyon ng tao ay ipinadarama sa pamamagitan ng kanta, sa pamamagitan ng pagsayaw. Yung isang song doon, yung title niya, yung Daing sa Tipak. Doon ko na ano kasi yung bang pagod, hirap ng kung paano ginawa yung underground. Tsaka kasama na siyempre yung simbahan. Kasi kung makakapunta kayo sa Tipakan, makikita niyo yung lugar. Talagang ang hirap, paano mo bibit-bitin yung mga bato papunta dito sa bayan niyo. So, medyo siguro na-inspired lang talaga ako doon sa paggawa ng ano, nung makarating kami sa Tipakan.
Siguro ang una nag-inspire eh yung una ring binuo namin. Magandang ano kasi siya eh, magandang pyesa na nung una pa lang ang hirap na madugo pero challenging. Masarap buuin kasi ako bilang tubong Nagcarlan, eh, ang sarap na maging bahagi ka kung paano mo i-trace back yung mga kaganapan noong 18th century kung saan nasabay nga rin yung pagbubuo ng underground cemetery.
Siyempre, this is the first time na gumawa kami ng, sabihin na namin na natin na kung mga this is a dream project, gumawa kami ng mga songs na kakaiba. Pangalawa, siguro, we have the good battery of actors and dancers. Ito, coming from different schools dito sa Nagcarlan.